Kasal nga ng kaibigan ko nung college, kaya ako'y naimbitahan. So ngayon, ganda-gandahan ang lola mo, pre. Siyempre umalis ako ng mag-isa pero uuwi ako na may kasama. Ayan, pinasunod ko na nga si Habi dahil galing siya ng trabaho. Pinasunod ko na lang din siya. Pinilit ko nga talagang pumunta dahil gusto ko na silang makita. Eight years after bago ko sila nakita. Huli ko kasi silang nakita nung kasal ko pa, two thousand sixteen. O di ba napakatagal na? Mga nagpapakasal na nga mga kaibigan ko dahil gusto nila lumagay sa tahimik. O tahimik ha. Nabuo nga ang pagkakaibigan namin nung college pa dahil pare-parehas na kami ng ugali. Di isa ang hilatsa ng aming mga ngalangala. Kami mga girls, kung ang hinahawakan namin dati ay baso at bote, ngayon ay isang bungkus na ng bulaklak. Ang laki na nga ng pinagbago ng bawat isa sa amin. Siguro nga dahil ay nagkakaedad na nga rin kami at, at unti-unti na nawawala sa amin ang mga pag-gimmick, lalo na ngayon may mga asa-asawa na kami.
To hold you in my arms, I dream of you every night, watching all the stars that fall down, wishing you were mine. I just can't believe that you are my love. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to live forever.
And for our invitations po, courtesy po ng kanyang kapatid na si Jeanette Guzman. And for our lahat po ba nakatanggap ng souvenirs? Ayan, yung copy po is courtesy po of Ali Mababa. And on behalf po ng aming family and friends, to God be the glory po.
Congratulations, Mister and Missus Oh, secret. So, ayun na nga. Thank you sa pag-invite sa akin. At tapos na nga ang kasal. Oras na nga umuwi dahil meron pa nag-aantay sa amin ng mga junakis namin. O, diba? So, ayun. Mag-uwi na nga kami at magpapaalam na nga ako sa aking mga kaibigan na matagal ko nang hindi nakita. At sa wakas, nakasama ko sila ulit. Ay!